Elisse Hoson at Kobe Paras, iniisyung magkarelasyon? How true kaya ang mga bali-balitang may relasyon na ang actress na si Elisse Hoson sa basketball player na si Kobe Paras? Ayon kasi sa mga ulat, ilang beses na spotted sina Elisse at Kobe while naka-holding hands habang naglalakad sa BGC o Bonifacio Global City sa Taguig. May mga netizens naman ang nagsasabing baka friendly gestures lang raw ito ng basketball player sa aktres kaya sila magkahawak ng kamay. Bakit kaya sila magkasama? Well, hindi naman silang dalawa lang ang nakikita ng mga marites sa area ng Medusa, The Palace at sa Yes Please dahil nakita rin na kasama nila ang actress na si Alexa Miro, so more often by group sila na lumalabas. Hindi lingid sa marami na kinumpirma ng ina ni Kobe Paras na si Jackie Forster ang breakup nina Kyline Alcantara at Kobe Paras noong Abril 2025. April 21 naman ay tuluyan nang in-unfollow ni Kyline si Kobe sa Instagram. Less than a year lang ang itinagal ng kanilang relasyon na una nilang isinapubliko taong 2024. Samantala, si Elisse Hoson naman ay hiwalay na sa kanyang celebrity partner na si McCoy De Leon. Nakilala ang kanilang love team bilang McLisse, McCoy and Elisse sa loob ng Bahay ni Kuya or PBB Lucky 7 Edition at nagtuloy-tuloy na ang kanilang relasyon hanggang sa outside world. Nakabuo ang kanilang pagmamahalan at pagsasama ng isang magandang baby girl na si Felize. Kung ating babalikan, kinumpirma nina Elisse at McCoy ang kanilang hiwalayan sa pamamagitan ng isang Instagram post noong Hulyo 2025 na may caption na "Learning to Let Go." Sa ngayon ay hindi pa kinukumpirma nina Elisse Hoson at Kobe Paras ang tunay nilang relasyon. Are they dating or are they just friends? Well, only time will tell.